Nono, sorry jud kaayo, Nono, ha? Nono, ang tanga-tanga lang talaga ni Kuya. Basta, <laughs> sorry, sorry jud kaayo, Nono. Sana mapatawad mo na si Kuya. Ha? Nono, hindi dahil sa akin, hindi ka dapat mawala. No, sorry, sorry.
Okay lang yun. Huwag mo nang isipin yun. Di mo naman sinasadya eh. Ang importante, ligtas na si Nono. Kasama na natin siya.
Pero taray din talaga nito ni Lola Pink. Tingnan mo, siya na nga nakahanap kay Nono. Patitirahin pa kayo sa bahay.
Malupit.
Ay!
Malupit.
Kabongga talaga nitong ni Lola.
Amen. Amen. Mm-mm.
Pumayag lang naman ako para kay Nono. Para sa magiging kalagayan niya, di ba? Kasi kung ako lang naman, kaya ko na yung sarili ko kahit walang tulong ni Lola Pink. Kasi kakahiya eh. Alam mo na, baka anong isipin ng pamilya niya. Pero kahit naman doon na kami nakatira sa kanila, magtatrabaho pa rin naman ako. Itutuloy ko pa rin yung parisan ko. Ayoko naman iasa lahat ng pangangailangan namin ni Nono sa kanya. Basta may matira lang kaming maayos, okay na kami.
Sa bagay. At least dun, safe si Nono.
Wow.
Walang pwede gumalaw sa kanya. At higit sa lahat, hindi na siya makukuha ng masasamang tao.
Mm-hmm. Correct.
Nono, sorry ah. Pabayaan ka ng Ate Inna. Pero promise mo sa akin, hindi ka nasasakay sa ibang kotse. Okay? O kahit sumama sa mga taong hindi mo kilala. Promise?
Kilala ko may-ari ng car. Sama niya ako. Bigyan niya ako chocolates. May piano.
Ha? Sino?
Si Tita Lani.
Ha? Ano sinasabi mo, no?
Sama ako car, Tita Lani.
May problema ba, Lani? Kanina ka pa hindi mapakali dyan sa cellphone mo.
Meron lang ako kasing hinihintay ng mga sagot. May pinapahanap lang. But don't mind it. It's not a big deal. Siyempre, mas importante pa rin yung problema mo kina Joanna at Madam Aurea.
I don't really know what to do anymore, Lani. Pareho sila nagmamatigas. Ako na nga naiipit sa kanilang dalawa eh. To make it worse, bukas na ang birthday party ni Mama. Ngarag na ngarag na ako kakaplano sa surprise party na.
Oh.
Alam mo na, baka medyo lumambot si matanda. Alam mo na.
Oh, that's a brilliant idea, Sonia. I'm sure matutuwa si Madam Aurea niyan. Kung gusto mo, tulungan pa kita eh.
Seryoso ba? Okay lang? Di ba nakakahiya?
Ba't naman nakakahiya? Hindi na tayo iba sa isa't isa. Ano ka ba? Matagal na tayo magkaibigan, Sonia. And besides, magiging family din naman tayo in the near future. After all, our children are destined to be together. <laughs>
Alam mo, pinagdadasal ko din yan, Lani. Kung tumilo lang talaga si Yuan, and even Joanna, hindi na ako magkakaproblema ng ganito. I don't even know kung paano ko papupuntahin sa surprise party si Joanna. Hello? Francis?
Sabi na nga ba may kinalaman niya si Tita Lani sa pagkawala mo eh. Nono, dito ka lang muna kay Ate Cecil ha. May pupuntahan lang si Ate. Promise, babalik ako ha? Promise.
Sis, huwag mong sabihin susugod ka na naman sa lungga ng mga demonyo. Eh paano kung ikaw yung mapahamak ngayon?
Hindi ko palalagpasin ang ginawa nila sa kapatid ko. Kung sa akin nila ginawa yun, kaya kong tiisin. Pero kay Nono, ibang usapan na yun. Kaya kong kalimutan na naging asawa siya ng daddy ko.
Kasi sama ko.
Atina!
Baby Loves, teka lang. Teka lang. Ang bata!
Atina!
Huwag mo namang iwan sa akin yan.
Balik ka, Atina!
Naka 1 point na ako. Baby Loves,
Talagang di ko naiiwan to sa'yo. Baka kung ano naman gawin mo dito kay Nono.
Atina! Atina! Balik ka na!
Ate Cecil?
Atina!
Kuya, two more shots, ha? Thank you.
Babe.
Francis!
Bumaba kayo dyan! Harapin niyo ako!